Huwag mangamba at gawing regular ang breast self-check o ang pagsusuri sa dibdib. Yan ang payo ng isang breast cancer survivor. Ganito ang ginagawa ni Jennifer Fernando at nang may makapang kakaiba sa dibdib ay agad na kumonsulta sa doktor. At ngayon, 2 taon na siyang in remission. Sabi ni Fernando, mainam na kilalanin ang katawan para maagapan kung may sintomas ng breast cancer.
Ang pag-check po ay parang cellphone lamang na bahagi na ng ating buhay na ating pong chinecheck kung tayo ay may message.
Ayon sa Department of Health, ginagawa ang breast self-exam ng walang damit. Itataas ang kamay at ilalagay sa likod ng ulo. Gamit ang tatlong gitnang daliri sa kabilang kamay, kapain ang dibdib ng paikot, paloob palabas at taas baba. Pwede rin itong gawin ng nakahiga. Sabi ni Dr. Rowena Galarpe Pedrajas ng Philippine Cancer Society, ang normal na dibdib ay dapat kakulay ng balat sa ibang parte ng katawan. Wala rin dapat bukol na makapa at wala dapat discharge o anumang lumalabas mula rito. Dagdag ng doktor, ang best time sa breast self-check ay 5 hanggang 7 araw matapos ang buwanang dalaw. Pero kung menopausal o tumigil na ang menstruation, mamili ng isang date kung kailan gagawin ang self-check buwan-buwan. Hindi lang kababaihan ang dapat mag-self-check. May mga pagkakataon kasi na kahit lalaki ay nagkakaroon ng breast cancer.
We will know how it looks like, how it feels when we touch it, kapag nag-check tayo, how does it appear if you're in front of a mirror? You become familiar, you develop awareness. And of course, the ultimate goal is actually for early detection.
Bilang pagdiriwang sa Breast Cancer Awareness Month, nag-launch ang beauty company na Avon ng campus tour para ipaalam sa mga estudyante ang kahalagahan at kung paano mag-self-check. Sinimulan ang campus tour sa University of Santo Tomas sa Manila at 13 paaralan pa ang bibisitahin.
This is our way of really reaching young people, the young generation, because we think that they really are future advocates who can spread the news about breast cancer awareness.
Ayon sa World Health Organization o WHO, breast cancer ang pinakakaraniwan na cancer na dinadiagnose sa mga kababaihan. Base sa datos, higit 2 milyong kababaihan ang na-diagnose ng breast cancer noong 2022. Nasa 600,000 ang namatay dahil sa sakit. Payo ni Galarpe Pedrajas, magkaroon ng malusog na lifestyle para bumaba ang posibilidad na magkaroon ng breast cancer. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.